Bakit lahat ng inyong budget puro research? Baliw na baliw kayo sa research. Aanhin nyo ba yung research?
Meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So,
<laughs> As Christian, bawal naman yung same-sex marriage. Makakita ka ba ng any animals na lalaki sa lalaki o babae sa babae? Mas mabuti pa yung hayop. Marunong kumikilala kung lalaki o lalaki, babae, babae.
Maaaring ang mga ipinapakitang clips o eksena sa Senado at Kongreso ang kadalasang nating nakikita at nababasa sa telebisyon at social media. Ngunit alam ba talaga natin ang trabaho ng mga kongresista at senador? Ano nga ba ang papel nila sa ating bayan? At paano sila nakakaapekto sa mga usaping isyung panlipunan gaya ng diskriminasyon sa kasarian? Ngayong isang linggo na lang bago ang halalan, mahalagang malaman natin ang tungkulin ng mga ihahalal nating senador at kongresista. Sa ating bansa, ang ating pamahalaan ay nahahati sa tatlong sangay. Meron tayong ehekutibo o tagapagpaganap, kabilang dito ang presidente, vice-presidente at ang mga gabinete. Ang sangay na ito ay ang nagpapatupad ng mga batas at alituntunin sa ating bansa. Ang pangalawa ay ang hudikatura o panghukuman. Ang tungkulin ng sangay na ito ay ipaliwanag ang kahulugan ng batas at pamunuan ang mga paglilitis sa mga taong lumalabag sa batas. At ang panghuli ay ang lehislatura o tagapagbatas. Ang sangay na ito ay may kapangyarihan na gumawa at baguhin o amyendahan ang mga batas. Ngayong alam na natin ang tatlong sangay ng gobyerno, mas bigyang diin natin ang trabaho ng lehislatura. Ayon sa 1987 Saligang Batas, sa Kongreso ibinibigay ang kapangyarihan ng lehislatura. Ito ay nahahati sa dalawa. Ang Senado na binubuo ng 24 na senador at ang Kamara o House of Representatives na binubuo ng 80% na representante ng mga distrito at 20% ng mga party list. Lahat sila ay tinatawag na mambabatas dahil ang kanilang pangunahing trabaho ay maglathala at mag-amyenda ng mga batas. Ang mga inilathala nilang panukalang batas ay umaabot sa tatlong readings na kung saan masusing pinag-aaralan at pinagdedebatihan ng mga mambabatas ang mga ito. Kapag naaprubahan, ipapasa ito sa ehekutibo na kung saan maaaring pirmahan ito ng Pangulo upang opisyal nang maging batas o i-veto o hindi tanggapin ng Pangulo ang inilathalang batas. Ngayon naman, pag-usapan natin ang usapin patungkol sa kasarian. May mga ilang batas na na nabuo upang masiguro na pantay ang pagtingin sa kasarian at protektado mula sa karahasan at diskriminasyon ang mga kababaihan at miyembro ng LGBTQIA+.
Gaya ng Anti-Sexual Harassment Act of 1995, Anti-Rape Law of 1997, Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, at Safe Spaces Act at marami pang iba. Ngunit sapat na ba ito? Halimbawa, ang SOGIESC Equality Bill na naglalayong kilalanin ang malawak at makulay na spektrum ng kasarian upang mas higit na masiguro ang pantay na karapatan patungkol sa kasarian ay mahigit 25 taon nang nakabinbin sa Kongreso. Ilang mga senador at kongresista na ang dumaan, ngunit parang mababaw pa rin ang kanilang pag-unawa sa konsepto ng panukalang batas na ito. Dahil dito, talamak pa rin ang diskriminasyon na nararanasan natin sa ating bansa. Kadalasan, kung sino pa ang mga tumatakbo at nahahalal ay silang nangunguna pa sa pagpapalaganap nito.
Mahigit 18,000 posisyon sa gobyerno ang pinaglalabanan ngayong eleksyon 2025. At sa Kongreso, 12 senador, 254 district representatives at 63 party list representative.
Marcos bears the administration's official slate tagged as the Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Ano ba ang magagawa natin? Sa susunod na linggo na ang botohan. Nasa ating kamay ang tunay na kapangyarihan. May isang linggo pa tayo upang magnilay kung sino at anong klase ng kongreso ang gusto nating makita sa mga susunod na taon. Gusto ba natin ng isang mambabatas na walang alam sa batas? Isang mambabatas na walang respeto sa mga kababaihan? Isang mambabatas na may kakayahang sumayaw ngunit walang kakayahang gumalaw sa kongreso? Ngayong hawak natin ang kapangyarihang pumili, piliin natin ang mga mambabatas na may tunay na malasakit, may alam, at may tapang na ipaglaban ang karapatang pantao at pagkapantay-pantay para sa lahat. Sapagkat ang ating boto ay hindi lamang pangalan sa balota, kung hindi kinabukasan ng ating bayan.